So, may video pala ako na sinabi ko doon na pwedeng mag-withdraw ng Pag-ibig loan through bank branch or over the counter. And then may nag-comment na uh, hindi daw pwede mag um, mag over the counter kasi daw Pag-ibig daw yun. So, actually, hindi naman lang yan Pag-ibig. Sa likod, may nakasulat dyan kung anong bangko. So, it happened kasi uh, doon sa kasamahan ko na yung A T M niya nawala. So, pinablock niya yung A T M and then that time na nakita kasi hindi naman pala nawala. So, hindi na pwedeng magamit kasi block na. So, the time na nag-loan siya, kumuha siya ng bagong A T M. So, nag-text na yung Pag-ibig na pumasok na yung one million. So, yung pera niya pumasok na, dinisburse na nila doon sa account niya.
What?
So, pag-inquire doon sa bagong A T M, hindi pumasok. So, magwa one month na, ganun pa rin yung nangyari. Wala pa rin. So, chinek namin yung old A T M. So, hindi naman pwede yun i-check sa machine kasi block na. So, trinay namin doon sa uh, Union Bank app. So, online. So, yung Union Bank kasi merong app. So, pwede kang mag-register doon as exist-, existing user. So, chinek namin doon. So, nandun yung pera doon sa old A T M. So, since hindi na pwedeng ma-withdraw kasi nga naka-block na, so winidraw na lang niya doon sa branch ng bank branch. So, yun yung nangyari. Kaya, pwedeng mag-withdraw ng, uh, Pag-ibig loan through bank branch or over the counter. Kasi nga, di ba, pag nakalimutan mo yung PIN code ng A T M card mo, pwede mong i-ano, i-, i-change yung PIN code, uh, through bank, bank branch. So, pwede mong palitan yung PIN code kung halimbawa nakalimot ka na. So, bibigyan ka nila ng bagong code pero may bayad na two hundred. So, ibig sabihin, pwede kang mag-transact sa bangko. Actually, yung A T M ng Pag-ibig, uh, yung loyalty card, hindi lang siya pang Pag-ibig loan. Pwede ka rin naman doon mag-save ng pera. Charot. Wala naman tayong pera. Charot.
有人。
Or mag-bank transfer. So, pwede mo naman magagamit yun. Hindi lang naman sa, uh, Pag-ibig loan talaga kasi nga bank card din yun. So, depende kung ano yung bangko nakasulat doon sa likod ng loyalty card at meron doon naka-indicate na account number. So, twelve digits. So, yun yung account number. So, twelve to fourteen. fourteen na to. So, yun yun. So, in short, pwedeng mag-withdraw over the counter. So, siguro baka iba-iba lang or wala pang ganong experience yung nag, uh, entertain sa inyo na ganun, hindi pwede. Pero siguro depende.
Pero yun lang masasabi ko na pwede siyang i-withdraw over the counter. So, that's all.